Pacham Papi, yeah! Bulalo Pares Mami, let's go! Yes, yes, yes! Kumusta na kayo mga paps? Ito nga pala, gagawa na naman tayo ng isang incredible na dish. Napakasarap na sabaw. Bulalo Pares Mami! Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Tatlong sarap na iyong malalasap. Para bang ikay nasa alapaap at bigla ka na lang mapaparap sa sarap! Nang may love ako sa iyo, kala ko pag-ibig mo ay tunay. Ay tubig! Break it down, yo! Yon mga paps, simpleng-simple ang mga ingredients, pero sabog na sabog sa sarap!
Wow naman!
Halika na, panoorin na natin to mga paps. This is how we do it! Rock and roll! Sa ating panimula, ito nga pala ang ating fresh na fresh at napakalusog na bulalo.
Wow!
Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Ang gagawin natin dyan mga paps, syempre dito sa ating paglulutuan, isalang mo na yan mga paps. Ihalera mo lang, i-assemble mo lang, lagyan natin ng mainit na tubig galing Vatican. Wow, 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 wow! Kapag kumulo ng ganyan, makikita mo maglalabas yan ng mga impurities. Yan yung mga scams o yung mga bula-bula na ito na makikita mo dito sa ibabaw. Scraping mo lang yan ng ating sandok. Tanggalin lang natin yan mga paps. Ayaw natin yan na masama dito sa ating pagluluto. Make sure na makuha mo lang halos lahat. Hindi naman kailangan 100%, at least makuha mo lang lahat ng scams. Kasi kapag ka naluto dyan yan, mapapansin mo na parang yan yung mga itim na nakakapit doon sa ating karne. So tanggalin lang natin yan. Kapag ka naubos na natin mga paps, dito tayo sa ating aromatics. Meron tayo ditong sibuyas. Hiniwa lang natin into quarter parts. Meron din tayong celery, hiniwa lang natin ng maliliit yan. At ang ating tanglad o lemongrass. Ganito lang din, mga 2 inches, pinitpit lang natin yan and pwede na nating isama dito sa ating pagpapakulo. Mas mainam na ilagay mo itong ating mga aromatics kapag natanggal na natin yung mga scums para hindi na siya masama o madamay sa pagkakaroon nito. Haluin lang natin ng konti yan mga paps and then po pwede na natin yan timplahan ng ating asin. Ito yan, gagamit tayo dito ng Himalayan pink salt pero kahit anong asin naman po pwede. Maglalagay din tayo dyan mga paps ng ating paminta. Mas masarap ito kung buo ang gagamitin mo at ikaw na mismo ang magka-crush para fresh na fresh. Sabaw, wow, wow!
Wow naman!
Haluin lang natin ito mga paps at dito na tayo magsisimulang magpakulo. Etong ating dish nga pala siguro mga isang oras o isang oras at kalahati, all goods na to. So ayan, hahayaan lang natin siyang kumulo dyan at mapalasa lahat ng ating aromatics na nilagay. Babalikan natin yan after 1 hour.
Wow, wow, wow!
Habang hinihintay natin yan, subscribe ka na sa ating channel. Bulalo Pares Mami, isa pa nga!
At ayun mga paps, muli tayong nagbabalik. Nakatapos na nga pala tayo ng isang oras. At ito na ang nangyari dito. Kinuha lang natin o hinango lang natin lahat ng solids, yung karne at lahat ng aromatics. At this point, nagdagdag tayo ng tubig. Para naman dito na tayo magsisimulang magtimpla nitong ating magiging lasa ng ating sabaw. So ayan mga paps, naiwan na dito lahat ng lasa ng ating bulalo at aromatics. Ngayon naman, titimplahan na natin siya para maging lasang pares. Lagay na natin ito mga paps, 2 pirasong beef cubes. At dagdagan natin yan syempre ng ating soy sauce para magkakulay ang ating sabaw. Dadagdagan din natin yan ng oyster sauce para sa mas espesyal at mas malinamnam na lasa.
Wow!
Ganon din naman, dagdagan lang natin ulit yan mga paps, i-adjust lang natin ito sa ating pepper. Sa karne naman ng baka, hindi tayo magkakaproblema kahit sumobra tayo sa paminta. Lalong mas masarap. Ito rin ang ating fried crushed garlic. Taktakan natin yan mga paps para talagang lasang-lasa ang ating garlic dito sa ating dish. Lagyan din natin yan mga paps, mga 1 tablespoon ng sugar and ito naman ang ating honey para sa tamis na ating hinahanap sa lasa ng ating pares. So haluin lang natin ito mga paps and then boboil lang natin ng konti, let it simmer para maluto na rin ang ating mga pampalasa na inilagay. At this point nga pala mga paps, idagdag lang natin itong ating slurry. Mixture lang siya ng cornstarch at ng tubig. Ihahalo lang natin dito sa ating sabaw para mag-thicken lang ng very very light. Hindi natin siya gustong maging malapot katulad ng lomi at hindi rin naman natin siya gustong maging malabnaw. At least meron siyang richness and volume ng konti dito sa ating sabaw. So kapag ka hinigop mo siya, hindi naman siya talaga yung malabnaw at hindi rin siya ganun kalapot. Saktuhan lang kasi mami pa din itong ating ginagawa na may lasa ng pares at may lasa ng bulalo. Kaya naman talagang sabaw, wow, wow. Tikman natin to mga paps. Wow, wow, wow! So bigyan lang natin siya ng isang dumadaburbur na kulo at okay na tayo dyan. Pwede na nating iset aside dyan. Punta naman tayo dito sa ating next step. Dito sa ating wok, meron tayo ditong kumukulong tubig mga paps. Dito naman natin babanlawan ang ating noodles. So mga paps, sa pagpili ng noodles, depende na sa inyo yan. Pwede yung ganito, ito yung medyo mataba. Meron din namang mas manipis dito. Nasa sa inyo na mga paps. So ito para maghiwa-hiwalay lang siya at at least matanggal yung kanyang mga alat na masyado dyan at yung kanyang kulay. Isineparate natin siya ng banlaw. Meron tayo ditong mainit na tubig at ito ang ating ibinubuhos-buhos sa kanya. Sa ganitong pamamaraan, nare-reduce din natin ng kanyang saltiness, nalilinis natin siya at napaghiwa-hiwalay natin, mas madaling i-prepare mamaya sa plating. So set aside natin yan, discard mo na rin yung tubig, all good sa tayo dyan. Dito naman, sa pinaka-climax ng ating palabas. Ito na ang most exciting part, ang pagpe-plating. Kasi bahala ka dito kung gaano kaganda ang gagawin mo mga paps. Dito lalabas ang iyong pagiging artist side. Ayan na ating bulalo, ang ating main event. Nauna na nating nilagay ang ating Miki Noodles. Meron tayo ditong chinap na spring onions, mga maliliit lang mga paps. Yan ang ating ipangtatoppings dito.
Nasa inyo na rin gaano kadami at dagdagan mo na rin yan ng ating fried crushed garlic. Look at that! Fabulous!
Wow!
Beautiful!
Wow! Wow naman!
Gorgeous! Ilagay na natin mga paps ang ating masarap, malinamnam at napakainit na sabaw.
Wow! Wow! Wow naman!
Sabaw, wow, wiwaw! Napakasarap nitong ating dish mga paps. Sa itsura pa lang, napakaganda na. Ito ang ating Bulalo Pares Mami. Sabaw, wow, wiwaw! Tara, kain na tayo mga papi!
1, 2, 3, 4. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow, wow, wee, wow. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow, wow, wee, wow. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow, wow, wee, wow. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow, wow, wee, wow. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow, wow, wee, wow.
Yon! Sa simple at napakadaling pamamaraan, nakagawa tayo ng isang napakasarap na sabaw. Bulalo Pares Mami! Sabaw, wow, wiwaw! Kaya naman, gawin mo na rin to sa darating na weekend. Sulit na sulit! Kahit medyo matagal tayo naghintay sa pagpapakulo, goods na goods! Kaya naman, kung nagustuhan mo naman ang ating video, subscribe ka na dito sa ating YouTube channel, Pacham Papi. Like, share, and comment. Maraming salamat sa panonood mga paps. Kita-kita tayo hanggang sa muli. Pacham Papi, rock and roll!